Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner Ate J B. Happy morning po and maraming salamat po sa, sa nag-join sa aking live kahapon, no? Kahapon, kahapon po. Dahil birthday ko kahapon, happy birthday to me. So thank you so much ha sa mga na sumama sa akin mag-celebrate sa aking birthday, lalo na sa mga nag-give ng gifts. Thank you so much po, no, Sir Viking, salamat po. Mamera, salamat po. Maraming salamat. Ano Pambay, thank you so much po. Ayan, so sino pa? So, Three Vlogs Unlimited, thank you so much po. Maraming salamat, Real Biz, uh, Real Business, thank you so much po. Maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pagmamahal, sa mga gift na binigay nyo sa birthday ko, lalo na sa inyong mga kaibigan na nanood talaga, no? Nag-join sa aking birthday. Thank you so much for birthday live. Thank you so much po. To God be the glory. God bless us all. So kaibigan, no, for this topic, magbibigay po ako ng tips sa inyo. Paano tayo kikita ng mas malaki sa ating tindahan, sa ating sari-sari store. May ginagawa po kasi kami ni Francis bilang mga sari-sari store business owners. Ayan, ito po ay tinatawag ko na monthly routine. Tama po ang narinig ninyo. <laughs> So most of the times, isang beses lang, isang buwan namin po ito ginagawa. Alam niyo naman siguro no, na nagtitinda po tayo kami ng uh, nonfood items. Itong mga panindang ito ay nonfood. So ibig sabihin, hindi pagkain. So alam ko hindi lahat ng sari-sari store ay nagtitinda ng nonfood items. Kasi naman most of the nonfood items hindi fast moving. Kaya iilan lang sa ating mga kapwa kasari ang nagtitinda ng nonfood items. Ano-ano ba mga nonfood items? Mga walis, mga school supplies, ganito, mga tsinelas. So, di ba? Isang bag ng tsinelas, kaibigan, no? So, nagtitinda po kami nito, dear friends, kaya naman lalo pong tumaas ang sales namin kasi dumami yung aming mga customers, mga suki. Kasi nga sa place namin, dalawa lang kami ang nagtitinda ng non-food items, yung isa palagi pang sarado. So, masasabi natin na ako lang talaga ang nagtitinda <laughs> ng mga non-food items. Kaya naman lalo pong uh, lumaki yung aming sales. And ito pong aming uh, monthly routine, ginagawa namin ito para mas lalo pa namin palakihin, no, yung aming sales. So, dito sa place namin, dear friends, um, pag dito kami sa city namin, sa Talisay City, mamamalingki o bibili ng mga non-food items tulad ng mga walis, toothbrush, mga um, marami kaibigan, non-food items, basta hindi pagkain, marami, mahal dito pag dito kami bumili or bibili sa aming city. Kaya kami ni Francis, pumupunta talaga sa tinatawag namin dito na well-known talaga Carbon Public Market.
Pinakamurang bilihan ng mga paninda, kahit ano-ano, ma-food items man, ma non-food items man, whole Cebu province, whole Cebu City. Kaya ikaw, kung taga Cebu ka, ah, dapat pumunta ka sa uh, Carbon Public Market. At ikaw kaibigan, kahit hindi ka pa taga Cebu, kahit taga saan ka, grab the opportunity, always mag-research, magtanong-tanong saan ka makakabili ng murang mga paninda. Para naman, pag mura, siyempre mura yung pagkabili mo, maibigay mo sa customers mo yung mga paninda sa mura rin na presyo. So in this, in this case kaibigan, pag mura ang presyo ng yung mga paninda, all, of course, pupuntahan ka talaga ng mga customers, pupuntahan ka ng mga kapitbahay mo kasi mura yung mga paninda mo. Hindi ka makakabenta ng murang mga paninda pag doon ka mamili sa mahal. Mahal na suppliers, mahal na supply, uh, wholesalers. Kaya naman kami, may monthly routine kami. Mostly, ito yung ginagawa namin every month talaga. Mostly, pumupunta kami sa Carbon Public Market. Napakalayo po ang mamamasahe kami ng tatlong beses. Sasakay ng, pag, pag magtaxi isang beses, pero malapit three hundred papunta doon, no? So kahit malayo, kahit malayo, we grab the opportunity. We always grab the opportunity. Ikaw kaibigan, kahit malayo si supplier, wholesaler, pero mura naman, talagang sa tingin mo makikita ka ng malaki, makakasave ka ng malaki, why not? Go there! Kahit malayo, doon ka mamili. Basta, damihan mo na rin yung pamili, uh, pamili, yung mga panindang bibilin mo. Kasi pag pumunta ka sa malayo, kasi dahil mura, tapos kaunti lang bibilin mo, ay lugi ka sa pamasahe, di ba? Kaya kami, marami talagang binibili namin kapag pupunta kami sa Carbon Public Market. Ito yung mga dahilan, ito yung dahilan talaga, isa sa mga dahilan kaya kumikita kami ng malaki. Kasi yung aming mga paninda mura, kasi nabili namin sa murang supplier, at dumami yung aking mga customers kasi nga love nila yung mga mura, mura na presyo. Ikaw ba, saan ka bibili? Sa mura, sa mahal, di ba sa mura? Kaya kami, dinudumog ng mga customers ang aming tindahan kasi mura yung aming mga paninda. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung suki namin ha, ng mga suppliers ng mga non-food items. Hindi lang kasi isa, hindi lang isa, marami po sila. At alam ko, makakatulong po ito sa inyo. Mabibigyan ko kayo ng tips, ideya, kung anong gagawin nyo pag kayo ay may tindahan. At sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan ha, again, always grab the opportunity. Pag may nalaman ka na murang supplier, wholesaler, puntahan mo na kahit malayo. Basta ba marami yung bibilin mo para hindi ka lugi sa pamasahe. Lalo talagang lalago yung negosyo kaibigan pag ito yung ginagawa mo.
So ngayon mga kaibigan, nandito na tayo sa suki kong bilihan ng mga non-food items. So halos kompleto po sila, no? Sa mga supplies, school supplies, yan mga brush. <laughs> So situated ito dito sa Carbon Public Market po. Ayan, ito yung Carbon. Malapit lang po ito sa Santo Niño Church, sa Magellan's Cross. Ayan, so ito po ang kanilang tindahan. Maliit siya tingnan sa labas, pero pagpasok mo sa loob, marami talagang paninda. Halos kompleto. Ayan, so thank you so much God. At this time, kaunti lang mga tao. Ito pong nabili ko na mga non-food items mga kaibigan. Kaunti lang ito kasi meron pa naman tayong stock sa ating tindahan. And after this, pupunta po tayo sa ating suking, uh, what you call this? Suking supplier ng mga tsinelas. Ayan, so meron nga palang nagtanong kay Ate J B, nag-comment sa isa ko mga videos, saan daw banda sa Cebu mabibili yung pinakamurang mga tsinelas. Ito po ay nasa Carbon Public Market, uh, sa Lincoln Street po. Ito po yung Lincoln Street. Ayan, so maraming mga tindahan dito, no, mostly owned by Taiwanese or Chinese ata. So ito yung pinakamurang bilihan, whole Cebu Province, whole Cebu City. Pag taga Cebu ka, pumunta ka talaga kaibigan sa Carbon Public Market. Ito yung pinakamurang bilihan. Nandun, halos narito na lahat. Ayan, kumpleto po. Kahit mga karne, mga kain, narito, lalo na yung mga non-food items. Again, this is the Lincoln Street, Cebu City. Narito po ang pinakamurang bilihan ng mga tsinelas. Ipapakita ko sa ito yung routine namin ha. Ayan, ito yung dahilan kung bakit malaki ang kita ko sa mga non-food items. Kasi nga dito ako bumibili sa mga mura. Mura talaga mga tindahan, dear friends. Kaya kahit malayo ginagrab ko. Tingnan nyo, Cebu Shoe Factory. Ayan, ito po ang pinakamura sa Lincoln Street. Nakikita nyo yan? Diyan kayo bibili ng tsinelas kung tasika Cebu po kayo. Ito yun, tingnan nyo, malaki ang bodega nila. Ayan, pinakamurang bilihan ng tsinelas. Dito ako bumibili kahit malayo. Kaya, tiba-tiba sa